Tuyo po, tsaka ginataang langka. Maulan po yung panahon ngayon. Mm. Hello po mga kapromdi! Magandang araw po sa lahat. Magluluto tayo ngayon ng sardinas at langka. Tara, samahan niyo po ako kung paano natin ito lutuin. Iyan po mga kapromdi, ito po yung ating mga lulutuin. Itong saluyot, sardinas, saka langka. Yan. Hindi po kasama itong <laughs> saging na saba kasi ilalaga ko lang ito mga kapromdi. At tara na po, magluto tayo mga kapromdi. Yan na po. Atin na po siyang iniwa ng maliliit. Pwede na ito mga kapromdi. Napunta po akong talipapa at maulan at mahangin mga kapromdi dahil may bagyo na naman. Bibili ako ng gata dito sa suki ko. Kami, dito na tayo. Ayan po, nakabili na ako ng gata. Dalawang piga. Dalawang piga po ito mga kapromdi. Alis na ako. Thank you, Tea.
Thank you din.
Ako ay pabalik na sa amin mga kapromdi. Yan. Maulan talaga. Madulas yung kalsada. Sinalang na natin mga kapromdi. Lalagyan lang natin ng asin ito at konting tubig. Papalambutin po muna natin yung langka.
Yan. Bali, ilaga muna natin yung langka. Tapos takpan. Isama na rin natin tong sibuyas mga ka-promdi. Kalimutan na. <laughs> Yung pangalawang gata po, ilagay natin. Ilalaga natin siya sa gata. Ayan po, malambot na po yung langka. Ilagay natin ulit yung gata. Ito ay kakang gata. Yan. Ito ay unang piga ng gata. Pagkatapos, isabay na rin natin yung sardinas. Ayan, ilagay na natin tong sardinas. Ayan. Patong lang natin dyan mga ka-promdi. At sabay po natin silang pakuluin. Ilagay na natin mga ka-promdi yung saluyot. Yan. Pinakalas na po ito. Mas maganda po may konting dahon. Ayan po mga ka-promdi, luto na yung ating ginataang langka na may sardinas. Kain na po tayo. Lagyan ko po ito ng saluyot. Kain na tayo mga ka-promdi. At meron ako ditong tuyo. Yan, tuyo. At meron din tayong ginagawa dito na labanos. Yan, ang labanos. Let's eat! Tara na po mga ka-promdi, kain na tayo. Ito ang ating labanos. Labanos. Mm. Nagwa-washing po kami mga ka-promdi, medyo maingay. Pasensya na. Meron na naman pong papasok ng bagyo mga ka-promdi at mag-ingat po ang lahat dahil super typhoon na naman siya. Kapahinga lang natin, tas may bagyo na naman.
Hindi na tayo makapagpatuyo ng sinampay. <laughs> Ibagyo na namang paparating. Tuyo po. Tsaka ginataang langka. Maulan po yung panahon ngayon. Mm. Nilalagyan ko po ng saluyot kasi paborito ko po ito. Ito ay hapunan ko na mga kapromdi. Kain po. Ngayon na ako nagluto na sardinas po yung halo. Na sahog sa langka. Masarap din pala. Kahit ano naman po ata, basta gata, masarap. Mm, kain. Salamat sa panonood mga kapromdi. Bye-bye po.